A very simple pero strategic na senaryo na dapat nating maintindihan kung gusto mo bumalik ang ex mo sa'yo is yung phrases na sinasabi ko before sa mga vlogs natin or sa mga coaching session natin na pagka merong tension, may problema, merong pressure tayong naibibigay sa ex natin, palayo ng palayo at lalong lumalabo yung ating pag-asa. Pero kung maibibigay po natin yung opposite nito, which is compatibility, mutuality, or yung sinasabi ko nga pong similarity mga utol, yung parang magiging mag-partner, mag-tag team, at common goals kayo, lalaki ang pag-asa na siya po ay bumalik sa atin. Kasi every exes, wala naman talagang tatawag bigla sa'yo at sasabihin niya sa'yo namimiss na kita, mahal pa rin kita. Most probably mga utol, ito po ay nangyayari. Pero hindi po dyan nagkakabalikan. Parating naghahanap nga po ng flow or positive connection ang kahit sino. At ang bagong paliwanag at teknik na to ang pag-uusapan natin sa araw na to. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, wag na wag po natin kalimutang mag-subscribe. And syempre po, paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell. Dahil halos araw-araw naman po mga kapapong, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng tulong sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Madalas natin binabanggit na yung mga no contact, na kung halimbawang bibigyan mo muna ng distance yung ex mo, ay siguradong magkakaroon ng clarity in a possible way na kayo nga po ay magkabalikan. An opportunity para ma-detox muna at luminis muna yung mga toxic or pressure na nafe-feel nyo sa bawat isa. Also, an effective way as well para magkaroon kayo ng reflection, para ma-reset din ang relationship, at para ma-figure out nyo muna kung ano talaga yung problema. Ito po kasi ang dynamics ng breakup mga utol. Pagka kayo po ay nagkakahiwalay, dumadami ng dumadami yung mga problema imbis na ito po ay nababawasan. The more na kayo po ay nagpapaliwanag sa isa't isa, ito po ay nadadagdagan. Because of the natural effect na the more you stay trying to fix the problem mga utol, hindi po ito mangyayari. Based on my experience, pagka tipong parang nag-uusap kayo at inaayos nyo ito mga utol, aabutin kayo ng ilang buwan, ilang taon, or ilang dekada, pero hindi nyo po ito masosolve because of pride, because of ego. Dahil ang bawat isa, gusto niya ma-validate ang feelings niya eh. Pagka nararamdaman naman ng isa na nai-invalidate siya mga utol, lalo siyang tumatapang, lalo siyang nagagalit. Dahil ang gusto natin, i-acknowledge yung nararamdaman natin. Oo, nandun yung feelings, nandun yung part na mamimiss mo ang ex mo, pero hindi ka pa rin babalik hanggat hindi mo ina-acknowledge ang point ng bawat isa. Yan ang pinakamalaking conflict ng isang breakup mga utol. Kaya nga pinaghihiwalay, pinaglalayo muna dahil kung kayo po ay patuloy na mag-uusap ay siguradong magsasabong kayong dalawa. Kaya instead na makipag-angasan, makipagyabangan, makipag-away or makipag-argue tayo sa mga ex natin mga utol, paniniwalain at ipaparamdam natin sa ex natin na ang breakup na mangyayari ay itutuloy pa rin. Pero hindi yung breakup kung saan napakaraming negativity mga utol.
Paliliwanag natin, ipaparamdam natin na ang breakup na mangyayari is a clean-up breakup, aka resolution breakup, mga kapatid. Dito papasok yung parati kong sinasabi na pagkaparehas kayo na nafe-feel, same page at with a common goal, mga utol, mas gagaang ang pakiramdam ng ex mo sa'yo. He or she will feel validated at siguradong magiging positibo ang pananaw. Yung perception niya sa'yo, mga utol, na magagalit, yung perception niya sa'yo na negative ay sigurado magiging biglang positive. Halimbawa, ang gagawin mo tong parang clean up breakup o resolution breakup is parang ise-set mo muna yung kanyang mood at ipoporma nga po yung situation for a potential reunion pagdating po ng oras. Kasi bukod dun sa sinasabi nga po nating similarity na mafe-feel ng ex mo, magkakaroon kayo ng parang open and positive communication na sigurado kung tatanim sa isip niya. He or she will feel validated. He or she will feel the calmness. Kasi clean up breakup will allow both side, mga utol, para hanapin muna ang bawat isa, para maintindihan na kailangan nating mag-grow. At ang pinaka-the best nito, habang kayo po ay hiwalay, naka-preserve yung positive na pananaw nyo sa isa't isa. Ito po ay napakalalim, mga utol, pero ito po yung madalas na nakakalimutan natin during breakup. Dahil ang pakiramdam natin, nawasak ng lahat. Tayo po ay nasaktan, bakit ginagawa niya to? Sinira na ang lahat. Pero hindi po natin na-employ yung positive foundation kung saan pwedeng magkaroon ng pagkakataon na ma-realize niya lahat. Kasi kung puro negative ang binabato natin, mga utol, kahit ma-realize ng ex mo, kahit may feelings pa rin yan, pipiliin pa rin niyang wag nang bumalik. Kaya kung halimbawang ipaparamdam mo na ito po ay clean up lang, at sinasabi nga po natin na resolution breakup, mga utol, mararamdaman niya na nag-iiwan ka ng bakas kung saan ito po ay positive. Tatandaan po niya yan, mga utol. Itatanim po niya yan sa kanyang puso while you are giving them the freedom na gusto niya. Kasi dun siya magiging contagious eh. Dun niya maiisip na, okay, baka ito ang tamang paraan para sa amin, baka ito nga ang tamang solusyon para matapos na ang lahat. Kasi hindi mo kayang isolve yan, mga utol. Sabi ko nga po sa iyo, kung ang problema mo ngayon ay ganito, bukas madadagdagan yan. The following day, mga utol, may bagong issue na naman kayo. Kasi hindi lang naman yan isa eh. Lagpas 10 ang problema na yan. Pero kung halimbawang iisa-isahin mo, lalo lang po kayong lalaki at lalo lang po kayong mag-aaway. The best solution dyan, mga utol, sinasabi ko nga po parati, is ibigay mo sa kanya yung breakup at iparamdam mo sa kanya na ito po ay resolution breakup, mga kapatid. Nang sa ganon, pagbalik nyong dalawa, baliwala na lahat yun. Hindi na babanggitin yun. Ipakita at iparamdam mo sa kanya na eto, we can start a new one, we can build a new one. Pero coach, unresolved issues yun, I agree. Pero ang mga bagay na ito, mga utol, ay pag-uusapan nyo na lang along the way. Ito po ay maayos na lang dahan-dahan habang kayo nga po ay gumagawa ng resolution breakup. Pero kung halimbawa, alika rito, mag-usap tayong dalawa, itackle natin ito, huwag natin pabayaan ito, mga utol.
Hindi po gagaling, hindi nyo po maiintindihan ang isa't isa at lalo lang pong lalala ito, mga kapapong. By making your ex feel na ito po ay clean up breakup, lilinisin lang mga utol, ay dito nyo po personally and naturally makikita yung mga qualities kung saan kayo po ay na-in love sa isa't isa. Proven and tested na yan mga kapatid sa mga nakakausap ko sa mga coaching session kung saan pag kayo po ay pinaghiwalay, dun mo mas lalong naiintindihan kung paano mo siya minahal. Okay, sa una nandun yung mga negative at mga katanungan na sinasabi mo sa sarili mo na, bakit niya nagawa sa akin to, kapapong? Hindi na ba niya ako mahal? Pero after a few weeks, dun mo maiisip na, ah okay, mas malinaw na sa akin, kapapong. Alam ko na kung bakit nangyari ito. Pero unfortunately mga kapatid, ang dami na nating kamalian at kapalpakan at sakit na naibigay sa ex mo, kaya lalong lumalabo yung breakup. Pero kung mai-establish mo nga na ito po ay resolution breakup na kailangan lang pong magkaroon ng personal growth, even kayo po ay magkahiwalay mga utol, ay gaganda rin at bubuti rin at aayos din at magiging positibo ang pagtingin niya sa'yo. Resolution breakup or clean up breakup will always mark an agreement na parehong mutual, recognizing the need for development and changes. Medyo mahirap lang ito, lalong-lalo na nga po kung mahina ang iyong loob. Dahil dito, bibigyan mo siya ng freedom mga kapatid. Ipaparamdam mo sa kanya at susuportahan mo siya dun sa mga priorities niya. For example, kung gusto mo na niya ng space mga utol, palakpakan natin. Sabihin natin sa kanya na, okay, naiintindihan ko yan dahil personal growth mo yan eh. Support, respect, understanding ang dapat nating iparamdam sa kanya mga utol. Dahil dito niya maiintindihan yung sinasabi ko na ito po ay resolution. Opo, sa una hindi niya magigets niya. Nangiisipin niya, ayoko ng ganyan. In their mind, of course, sasabihin nila na gusto ko hiwalay na tayo. Dala lang po ito ng emotions at frustrations. Pero pagka nakita po niya na kayo po ay bumubuti at maayos naman po ang pakikitungo sa breakup, magiging contagious yun. Dahil syempre yung love, care, at memories ninyong dalawa, hindi naman talaga lalabas yan eh during the time na kayo po ay nagkakaroon ng arguments or nagkakagulo sa breakup. Ito po ay mangyayari pagkatapos po ng ilang linggo, ilang araw, o ilang buwan na kayo po ay nananahimik sa kanya mga utol. Dahil ito po ay pagbibigay ng respeto natural, marirekindle yung feelings ng ex mo kahit nga po kayo po ay natutulog lang at walang ginagawa. It's a joint decision na tinatawag mutuality, kung saan mararamdaman niya yung shared respect and understanding sa bawat isa. Kung magagawa mo ito mga utol, number one na mafe-feel ng ex mo na yung breakup nyo ay pansamantala. It is a temporary breakup na naturally marirealize niya na ito po ay resetting. Alam natin na hindi naman natin kailangan sabihin sa kanya yan mga utol. Pero ito po by nature, ang biglang mararamdaman ng kahit sinong ex kung pinaramdam at pinaintindi mo lang sa kanya na kailangan lang ng personal growth, kailangan ng pagbabago. Kapapong, mag-usap tayo. Hindi mo naman kailangan magpanik. Hindi mo naman kailangan iparamdam sa kanya or awayin siya or makipag-argument or even mag-explain. Pagka halimbawang pinaramdam mo sa kanya na Okay, naiintindihan ko mabuti ito mga utol, kailangan respetuhin ko yan, magkakaroon agad siya ng clarity sa pag-alis mo, sa paglayo mo, o sa pagbitaw mo sa kanya, pagpapaubaya mo sa kanya mga utol, ay dun niya naturally maiintindihan ang pagkatao mo at maturity mo to handle the breakup. Tandaan natin na ang breakup na to mga utol, huwag kang magpanik, palitan mo yung mga negative na yan. Iparamdam mo sa kanya at i-observe mo na ito po ay senaryo kung saan dapat magkaroon ng personal growth, freedom, respect, and development. Pag ito po ang naramdaman ng ex mo, lalabas at mafe-feel niya na ang breakup ay temporary lang. Iparamdam mo sa kanya na kailangan niyo maghiwalay muna to reassess at ayusin muna ang pagkatao ng bawat isa. To address specific negative issues sa bawat isa mga utol, mula sa'yo at ganun din sa kanya. Kasi yan naman po talaga ang dynamics ng breakup eh. Even yung mga kakilala natin, mga narinig nating story mga utol, lahat po yan ay nagkaroon muna ng personal growth. Kaya po sila naging successful. Nagkaroon ng reunion sometime in the future. Lahat po kasi ng mga bagay na hindi pinipilit, yun yung mga magaganda at positive na outcome. Kaya kadalasan pag ang breakup ay mahaba, much better po yan. Kadalasan pagka sinasabi nga na, Coach Papong, bakit parang okay na ako ngayon, hindi ko na nararamdaman yung sakit at parang kaya ko nang i-handle ang breakup. Much better din po yan, kapapong. Sa mga ganitong pagkakataon at feelings, hindi tayo dapat matakot. Dahil ibig sabihin po nito, tayo po ay nahi-heal at bumubuti. Ganyan din po ang pwedeng ma-feel ng ex mo mga utol, kaya lumalaki yung pag-asa at pagkakataon na kayo po ay magkaayos. Dahil dito along the way, mararamdaman ng ex mo na gumagawa lang po tayo ng resolution na ang breakup nga po ay pansamantala lang. It's all about self-reflection. Pag ito po ay na-feel ng ex mo kung saan kayo nga po ay nagpapaubaya sa kanya in a positive way mga utol, mas lalong babalik ang ex mo. Kesa yung hinahabol natin siya, pinipilit natin siya, pinapaliwanagan natin siya at nakikipag-argue tayo. Trying to make them feel na tayo po ang tama. In psychology, hindi po ito ang paraan. Hindi po natin magagawang maibalik ang ex natin mga utol kung pipilitin at parang ipaglalaban natin siya. Maraming salamat po. I hope na nakatulong tayo today mga utol. Patuloy nating bantayan at syempre po alagaan po natin ang ating pamilya. Be safe po. God bless. Maraming maraming salamat po. PapongTV.